Nag-snow. Ayan ang ulap, oh. Nag-i-snow. Tignan mo yung ulap, oh. Wow. Ha? Ano ba yan, Riste?
Wala akong palatandaan.
Dapat doon. Di ba dito man lang tayo doon?
Ang dilim ng kalangitan. Nag-i-snow ng malakas. Oh, huminto naman. Han, dito tayo sa gilid eh. Dito sa ganito. Natagpuan din niya ang kanyang sasakyan. Hindi ba natamaan ng kartilya? Oh, minute. Oh, nakita mo rin yung kotse mo.
Oh, yeah. Malayo, malamig.
Kabila ang bus niya yun, ah. Busy ang tao. Malapit na kasi pasukan sa trabaho, no? Ha? Kita mo, ang daming bus. Kaway, kaway! Maiksi ito isang bus na to. Go, go, go. Tingnan mo, daming bus, oh. Wow.
Saan naman tayo susunod, mahal ko?
Bili tayo ng chicken mo.
Bibili tayo ng chicken. Say something again.
Say something.
So, andito na nga po kami. Ano na, sa WR Allen Road. Paikot-ikot pa rin, maya-maya nasa bahay na.
Grocery tayo bago magpasukan.
Grocery na naman bago magpasukan. Chicken lang naman ang aming kukuna, ang kulang. So, yun ang aming bibilin ngayon.
Oh, malamig eh.
Yan pa rin po ang kulay ng winter. Yan. Kita niyo yung mga puno na yan? Akala niyo lang patay yan, pero buhay po yan. Ganyan pagka winter season. Wala silang mga dahon. Kulay tuyot, pero hindi naman po sila tuyot. Ganyan lang talaga. Pero ang ganda nilang panoorin ha. Tignan nyo. Wow, beautiful. So, larga na. Allen Road, Transit Road. Ang dami mga backhoe dyan. Para saan yan?
Yan yung maintenance sa road. Oh. May maintenance sa 401.
Oh.
Yes. Naglalagay na.
Diyan nakatambak?
Yeah. Tambakan. Isa sa tambakan lang yun. Pero marami pang iba.
Ganun pala yun.
Mahabang 401. Kaya kailangan ng maraming pangtanggal ng snow.
Kaya nga eh. Snow.
Naka-ready na yan yung mga yan. Eh.
Parang backhoe naman yun. Hindi naman yung pang-remove.
No, that's not backhoe. That's snow. Snow.
Anong tawag doon sa sasakyan na yun?
I don't know.
Snow removal? Shovel? Ano?
Snow blower.
Flower. Flower. Flower.
Oh no, traffic na nakita.
Okay lang yan.
Doon ako sa kabila lilikot.
Dito na kami sa Sheppard Avenue West. Going to...
Ayun na.
Oh, ang daming truck oh.
Mahaba, mahal ko. Ito.
So. Puso. Oh, no. No, it's no.
Iba ang itsura ng ano, iba ngayon, oh. Wow, kanina madilim na madilim.
This is the other side of Toronto. Summer. Summertime. Enjoy mo tong magandang weather ngayon kasi next week talagang brutal na naman ang lamig next week. 16, 17. Tindi. Minus 16. Maluwag pa yung parking.
Vietnamese market. Diba Vietnamese market to? Dragon fruit. Wala. Labanos, ay, ang lambot na. Oh, strawberry, magkano? Magkano strawberry? How much the strawberry?
699. No price?
Ah, this one. 699. Okay. Chestnut. Ano tawag dito?
Ano
Dragon fruit. Sale, sale. Daming sale.
Kamatis.
靠菜谱的怎么都来？要靠菜谱拼命啊！是不是？不是。
Mangga, oh. Mango. May mga ano. May mga tinda rin sila rito. Mga kaldero, plato. Tasa, baso. Back rib. Chicken wings, kumuha ka, mahal. Chicken wings. Yung mga buro, oh. Ang belly, mura, ah. Oh, mura sila, oh. Thank you.
There's a grocery. Ay, yung mga may hopya. So, that's it. Tapos na po kami mamalengke. Pauwi na po kami. So once again, thank you very much for watching. Please, if you like this video, consider to subscribe. Bye for now. See you in my next vlog. Mwah! Jane Subway. Umaandar na, di ba? Ito ang bagong subway ng Toronto. Jane, saan patungo yan, mahal?
Ang the way down yun doon sa ano.
Scarborough?
Scarborough, doon ang Scarborough. Dito hindi Scarborough, West. Ito mahal eh.
Eh, saan papunta yan?
Scarborough East. Papuntang East nga yun.
East.
Ay, West.
Finch West.
West.
West sabi eh.
Papuntang West. Hindi ko alam kung hanggang saan. Pero lagpas na yan ng ano eh. Lagpas na yan ng Kipling.
Hanggang doon lang yun ah. Wala na dito.
Meron.
Meron pa rin?
Diyan yung magjo-join sila sa subway ng Wilson.
Yeah.
Oh, yung ano dyan yung Wilson na.
Maraming hagad dito sa Finch, ay sa Jane. Ito ang sabi na, ba't
Hindi Jane yan tumahal. Ang Jane.
Jane to ay, yung tinatakbo.
Fence ito.
Ay, Finch.
Andun yung Jane. Ang layo mo na sa Jane.
Jane and Finch.
Ang layo mo na mahal sa Jane.
Oh, malayo na ba yun?
Andun yung Jane sa dulo. Kaya sinisisi ng mga tao kahit di naman. Basta makadaan sila sa Jane. Oh, Jane yan. No.
Ba't nakaganyan pa yan? Naka-ribbon pa yung ano na yun, hindi pa ginagamit.
No, it's still in process.
Oh, kaya pala, hindi pa pala nang gumagalaw.
Pero pinagagana ng train dyan.
Pinagagana na.
Oh, maiksi. Papunta-punta ganun lang. Isang ano lang, isang putol. Hindi mahaba pa. Isang putol.
Saan ang biyahe?
Papunta lang doon ng ano-ano lang siya. Pabalik-balik. Pagdating niya sa dulo, pupunta dito sa subway ng Wilson.
Ayan o. Tobermory.
Finch.
Finch West.
Yung pagdating dyan sa Finch West Subway dyan, ayan, dito yan, tumatawid dyan sa kabila. Mali yung ginawa nilang ano dito. Or otherwise, lagyan nila ng barricade yan.
Open pa naman, di ba? Oo nga eh. Open nga, napansin ko eh. Pero may warning naman, nandun, nabasa ko eh.
It doesn't matter, mahal. That's useless sa mga taong makukulit. They don't care about that.
They just wanna do whatever they want to do.
Ito, ano sabi ito? Sentinel. So, all the way down there?
Yes, all the way down to Finch West. Subway.
Oo.
Hindi pwede magkuryente sa baba.
Sarado pa nga. Hindi pa, ayun oh.
Pwede lang. Ayan ang pababa, oh.
Oo, hindi pa nga gumagana.
Papasok yan dyan sa, ano, sa subway dyan. Finch West. Ayan yung mga station na, ano, na
Oh, napakadilim na ang langit dito oh.
andiyan yung mga station, oh. Ayan.
Saan? Nasaan?
Yan puti na, ano. Yung may T.
Etong salamin?
May nakalagay na T.
Yan?
Oh.
Ito yung puti na yun. Yan, yan. Ang subway.
Yes.
Yan.
Yan. Spend.
Bago subway, Finch West.
Yes. Meron sa dyan eh.
Subway na yun, mahal. Finch West Subway.
Going to West Side.
West Side.
Yeah.
Tapos, ano yung sinabi mo?
Jane, Weston Road, Eglinton, Islington, Kipling, all the way down to West Side. I don't know. I didn't go there yet.
Eh, ano yung sinabi mo kaninang connected
Oh, that's going down to connected from Finch West Subway, going to Downsview.
to Downsview?
Yes, going to Downsview all the way up to downtown.
Downtown, ano yun?
Toronto.
Chinatown?
Of course.
Sa may Spadina?
Yes, all the way down there.
Ah. Wow, ang galing.
That's connecting, ano, mahal, transportation from everywhere.
Yeah.
East, west, south, north, sa lahat.
Aeroplano yun, oh. Yun, yun, yun.
At least mabawasan yung traffic dito na ba.
Yeah. So, yun po ang reporting ng aking darling about the
Reporting from Toronto.
subway, Finch Subway Station.
Peking Canadian.
Peking Canadian, Bicolanong Canadian TV reporting.
Yes. Ang nag-uulat, Nuknuking Babaw.
Ano yun?
Mag-uulat.
Goodbye, sabi mo na.
Thank you and goodbye.
Oh, tignan mo ano yun. Ano yung nasa bubong na yun? Solar? Ang lalaki ah.
Okay.
Wow.
Because that's gym, mahal. Gymnasium.
Anong gym?
Gymnasium. Ayan. Yeah, run by solar. Yung mga ano na yun, mga estudyante.
Ang tindi naman, ang laki naman solar yan. Sinakop niya na lahat ang init sa taas.
Oh, 148. That's cheap gas.
Oo, no.
Let's go.
Ito ang area na palusong. Pag winter time, ganado ang asawa ko mag-drive dito.
Yeah. Yeah, that's that corner. That's where I get hit. This corner.
Yeah.
Yeah. Every time I pass by, I remember my stupidness.
Don't say that.
Tanang bike dun, oh. Magbabike sila dyan, mahal. Papunta dyan sa ano, park ng ano.
So, yan na po ang gawin ng aming tirahan. Pauwi na po kami. So, bye-bye!